Para sa akin bilang ate ni LRay, pahinga muna. Kailangan ni LRay magpahinga. Kasi ako'y nalulungkot na ang politika ay nagwasak ng kanyang pagkatao. Liligoy-ligoy siya sa buong probinsya ng Camarines Sur. Magbubuhos siya ng pera, propaganda, billboard, print, media, press release against our family. I'm really sorry, LRay. I will not stand for this. You know me. I'm your sister. I care about your welfare. Just 2 days ago, text ka sa akin ng text. Naka more than 8 text tayo na linalapastangan mo ko for telling the truth. I'm really sorry. But you told me through the text na marami kang tinatangka na kaputikan na gusto mong iladlad tungkol sa iyong tatay. Marami kang tinatangka na sabi mo, "Sige, gagawin ko to," ganyan. Alam mo, nalulungkot ako sa'yo. Kasi hindi nadadagdag ang respeto ng pagkatao mo sa paghihiya mo sa iyong sariling pamilya. I want to share with you ang sinabi sa akin ng isang matagumpay na negosyante sa Metro Manila. Marami pong mga kakilala namin ang lumalapit sa amin. Itong tao ito has something very beautiful to share. And I want you to reflect. Sana mapag-isipan mo ito. I cannot respect somebody who cannot respect his parents. Alam mo, LRay, and we've discussed this, ilang beses natin napag-usapan ito. Alam mo, deep in your heart, na labag ito sa kultura ng Pilipino, labag sa kultura ng kahit sinong tao, labag sa kultura ng mga Bicolano, at higit sa lahat, labag sa utos ng Diyos na lalapastanganin mo ang iyong mga magulang. Hindi mo matanggap na hindi ka pa nagsisisi, hindi mo matanggap na hindi ka pa nagpapakumbaba. Kaya ang ginagawa mo para hindi masama ang image mo sa mga tao, lilinlangin mo na lang sila. Na sasabihin mo, "Ang padangat kong ama, na rinerespeto ko, tabangan nindo ang aking ama." LRay, masakit pakinggan kasi hindi totoo. Kaya hindi mo magawang ipakita ito sa publiko dahil kailangan mo ng boto nila. Doon ako nalulungkot. Nalulungkot ako na bilang pinakamatanda mong kapatid na babae na ginagawa mo ito. Ito ay panlilinlang sa publiko. Nasabi ko na rin ito sa iyo, LRay, na hindi maganda na ginagawa mo ito.
Kung aawayin mo ang ating ama at hindi kayo magkakasundo, bakit mo siya ginagamit para makakuha ng boto? You are riding on his legacy. Gusto mong sakyan ang kanyang binild na pangalan for almost 30 years. Kasi alam mo na ang Villafuerte is a household name dito sa Camarines Sur. Gusto mong gamitin para manalo. Hindi maganda yan. Ang gusto ko pang malaman ninyong lahat, siguro nagtataka kayo, okay, narinig na namin ang pakiramdam ng mga kapatid ni LRay through their eldest sister and daughter na si Mylene. Ano naman kaya ang mga kapinsanan, mga tiyohin, tiyahin? Ano naman kaya ang kanilang stand dito sa pangyayaring ito? Alam niyo po, ako'y nagugulat, pero ako'y nagagalak. Ako po hindi nakatira dito sa Camarines Sur. As I told you, 15 years na po ako sa Amerika. Pero araw-araw na nandito ako to give moral support to my father, marami pong pinsan ang nagpupunta sa amin at ang sinasabi nila, "Len, hindi namin masikmura. Kami nangingilabot sa ginagawa ni LRay sa ama mo." Alam ninyo, kayong mga nasa Kapitolyo na nagtatrabaho dyan, kitang-kita ninyo, alam na alam ninyo ang tunay na pagkatao sa ngayon ni LRay Villafuerte. Nalulungkot ako sa inyo, pero naiintindihan ko na mapepeligro ang inyong mga trabaho, inyong mga buhay, kaya ako na ang tatayo para sa inyo. Ako na ang magsasabi, ako na ang mag-re-reveal kung ano ba talaga ang nangyayari sa pamilyang Villafuerte. There is no reconciliation between my father and his son. Yung pong pinapalabas sa publiko, hindi po totoo yon para lang magkaroon ng boto. Ito po'y napakalungkot na panahon sa aming pamilya. Fear of the Lord is the beginning of wisdom. Sabi nga sa Biblia, ang mga taong walang takot sa Diyos, kahit kailan, hindi magkakaroon ng tunay na intelligence or wisdom na tinatawag. Matakot ka muna sa Panginoon bago ka magkakaroon ng talagang talino. And I desire this for every leader of the world in the Philippines. Surrender your heart to God. Unang-una. Sa ako'y natutuwa nung nalaman ko. Tanungin niyo, paano si LRay? Ibig mo sabihin, eh, sasabihin mo sa lahat ng tao na siyang botohin? Para sa akin bilang ate ni LRay, pahinga muna. Kailangan ni LRay magpahinga. Kasi ako'y nalulungkot na ang politika ay nagwasak ng kanyang pagkatao. Kung dadating ang panahon, 5 or 10 years from now maybe, na talagang nagbago na siya inside and out, ang pangako ko sa iyo, LRay, ako bilang ate mo, my promise to you, habang ako nabubuhay, ako mismo magkakampanya for you. Pero ngayon, hindi ko magawa. Hindi ko magagawa. Kasi hindi ko pwedeng panigan ang mali.
Respetuhin mo muna ang mga magulang natin. Respect your brothers and sisters. Then, you can seek the respect of the general public and the electorate. Everything starts from our home. Bata ka pa. Huwag mong wasakin ang buhay mo. Sabi nga ng Panginoon ni Jesus, ihiwalay mo ang sarili mo sa anumang bagay na makawawasak ng inyong sarili at pagkatao. Separate yourself from temptation and all of these things that will destroy you as a person. Alam niyo ho, mahirap mang manggaling sa aking mga bibig. Meron din akong prinsipyo. And I have to tell you, my heartfelt stand. Kailangan ko pong ipaliwanag sa inyo ang aking taus-pusong paninindigan. Napatunayan na po natin sa 3 taon na si LRay Villafuerte ay gobernador na hindi pa siya handa humawak sa kapangyarihan. Hindi pa siya handa dahil unang-una nawasak ang kanyang pagkatao. Na ngayon, ready siya, handa siya gawin ang kahit anong pwede niyang gawin para ituloy ang kanyang hawak sa kapangyarihan. So, ang kapangyarihan po ay hindi para sa lahat. Yun ang aming na-realize sa aming pamilyang Villafuerte. Na ang kapangyarihan hindi para sa lahat. Kapangyarihan ay pwedeng maging lason. Bilang doktor, ang lason po, pag nalunok ng isa mong mahal sa buhay, dapat hatakin mo sa kanyang lalamunan para mabuhay. Kasi bilang doktor, pag ang isang miyembro ng pamilya mo, mahal mo sa buhay, nakalunok ng lason, dapat hugutin mo sa kanyang lalamunan para mabuhay. Kahit na ang itong taong ito ay magsisigaw, maglupasay, magalit sa'yo, hatakin mo kasi makakabuti sa kanya. Kaya para sa akin, kung ako tinatanong ninyo ngayon, pahinga muna. Tingnan natin kung ano mangyayari in the next few years. Kasi sabi nga ng Panginoong Jesus, what does it profit a man if he gains the whole world but loses his soul? For what shall a man give in exchange for his soul? Sayang, ano ang mabibigay mo kung iyong kaluluwa ay mapapahamak? So, para sa amin, this is our heart and soul stand regarding what is happening. Kami nalulungkot. Marami sa inyo, mga anak, mga magulang. May mga values din kayo, may mga prinsipyo rin kayo. You have honor in your family. Hindi niyo magugustuhan na dinuduruan ng isa ninyong miyembro ng pamilya ang sarili niyong apelyido. Be known, because your vote is very important For your province's future. Wala akong vested interest po dito. Ako po hindi namumulitika. Hindi po ako politician. I'm a doctor. Wala akong kailangan na hanap buhay sa gobyerno. Ang kabuhayan ko is very independent. Kahit na all these years ng aking ama na nasa politika, not once, ni minsan po, hindi niya kami inobliga magkampanya o tumulong sa kanya. Ako po'y nandito bilang kapatid ni LRay dahil kami nalulungkot dito sa nangyari. I'm not even campaigning for my father directly. I am just feeling sad for our family. Yun ang aking, kung bakit ako nandito. Nalulungkot ako. Enough is enough. Tama na. Sobra na. Hindi natin pwedeng linlangin ang mga publiko. Sana maintindihan mo. Pati ang mga kapatid mo na nalulungkot ngayon, ang ating mama, hindi namin pwedeng pangatawanan ang ginagawa mo sa ating ama. Maraming salamat po.
Okay, mga kaibigan, si Dr. Lynn Villafuerte Mati sa kanyang paghahayag ng kanilang saloobin kaugnay po ng mga isyong ito na bumabalot ngayon dito sa liderato ng ating Kapitolyo Provincial. PM Lara, andyan ka pa?
Oh.